Kalipay alang sa kauban ng estudyante ang nabati ni Lord Daniel Igloria, graduating student sa senior high school. Dili matud patanan adunay wifi sa mga panimalay. Rason nga dakong kung tabang kung lakip na ang mga estudyante sa maka-access ni ini. Naman may free time diri sa school, why dili na mo batong diri sa school if naalang joy wifi nga ma-provide. Ang mental health advocate o gistudyanteng si Hart Konya nalipay usab pagkahibalo nga mas pokusan pa sa umaabot niya school year ang mental health. It's good, po, no, to see that they are acknowledging nga are issues sa mental health, nga need is solved, na, na nila ibalik kang past nga ay wala man that mo, mo no mental health problems. Sa Basic Education Report 2024 ni Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte-Carpio, target niini ang full digitization lakip ang school-wide Wi-Fi. 69% sa mga tulunghaan nationwide lang matud pa ang dunay akses sa internet ug limitado lamang kini sa mga faculty rooms. We have initiated talks with Converge, PLDT, Globe, Starlink and other internet providers with the aim of providing adequate internet access to both teachers and learners in our schools target usab nga mas mahimong inklusibo ang mga tulonghaan ug mapukosan pa ang mental health we likewise provided psychosocial first aid or PFA to learners and personnel affected by armed conflict and trained 10,000 personnel to conduct PFA likewise 400,000 personnel were given orientation on mental health and psychological support system. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada News Jansan, Brigada News.